Umaalma ang mga guro at magulang ng mga estudyante ng Philippine Science High School sa three hundred million pesos na budget cut ng paaralan. Umaasa naman ang pamunuan ng Pisay na matutumbasan ng pamahalaan ang mga binibigay nilang karangalan. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa.
So, talagang
Yeah.
Laking Pisay o Philippine Science High School si Angel Palma. Ang Bicolanang estudyanteng ito, nakapag-imbento lang naman ng aircon na kaya magpalamig kahit walang kemikal. Dito man sa Pilipinas o abroad, humahakot ng parangal si Angel.
Yung Pisay talaga is geared towards globalization and having a name for itself and representing the country. Mas ini-encourage na nila na i-present yung research projects internationally and nationally.
Kaya gano'n na lang ang naramdaman niyang lungkot nang malamang bawas na naman ang pondo ng paaralang minsang naging tahanan niya.
Yun lang naman yung concern ko is yung exp- yung Pisay experience and the learning, kumbaga like the scientific learning of the students is hindi maput into sacrifice.
Kung sakripisyo lang din ang pag-uusapan, sanay na riyan ang gurong si Kelly Rakitiko.
Trainings. I think the school it's not, it's
Pitong taon na siya nagtuturo ng English sa Pisay. Ganong katagal na rin siyang nagtitiis sa kulang na gamit.
So, uh, would you believe it that I personally, I would have to go to school, to, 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 to my classroom earlier, like thirty minutes or fifteen minutes earlier, or else I wouldn't get any projector already. So, agawan talaga ng buhay, no? <laughs> Agawan ng projector.
Ang magulang naman na si Virgilio Conti, nag-aalalang walang magamit na laboratory equipment ang kanyang anak na taga-Pisay.
It's hard to accept that, no? The premier science high school in the country, and they don't have the equipment that they that they need. That budget cut would mean that, you know, you, the school will not be able to acquire the necessary equipment.
four point two billion pesos talaga ang hininging pondo ng Pisay para sa twenty twenty-four. Pero two point seven billion pesos lang ang napagbigyan ng Department of Budget and Management. Mas mababa ito ng three hundred million pesos sa budget ng Pisay ngayong taon na tatlong bilyong piso. Sabi ng D B M, tinapyasan ng pondo para sa pagtatayo ng gusali. Hindi raw kasi nasulit ng paaralan ang perang nakalaan para dito. May hindi rin daw naibigay ng mga kaukulang dokumento ang pamunuan ng Pisay na magpapatunay na handa itong ipatayo ang mga naturang estruktura. Paliwanag dyan ni Pisay Executive Director Delia Habacon, nahirapan daw kasi silang matapos ang mga pasilidad.
Halimbawa, yung nakaplano na isang infrastructure project sa Romblon, yung mga available supplies and materials na kailangan ng Pisay, hindi readily available. It takes time to finish a project.
Nakalulungkot man daw ang nakaambang budget cut, umaasa pa rin si Habacon na makikita ng pamahalaan ang ambag ng Pisay sa ating bansa at tumbasan daw sana ito ng suporta.
Continuous dialogue po kami at na uh, naniniwala po ako na sa takdang panahon mabibigay din yung lahat ng aming pangangailangan.
Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.